Bugsay, bugsay, kiring-kiring juday. Bugsay, bugsay, kiring-kiring juday. Kita sa ato paborito na spot, mga bay. Stop, stop, stop. Stop. Area, pundo. Ayos gihapon ang huyog nato ato pundo. Uy, uy, lupad. <laughs> Katsa. Uy, uy, lupad. <laughs> Katsa. Nilupad manggoy, nilupad. Wes. Ya. Otro bay, otro bay, otro bay, otro bay. Oh. Pangalawa, bay. Oops. <laughs> Alright. Mga bay, ito na yung ating huli sa mga fishing-fishing, oh. Gawin natin tong dinaing. Daing Tagalog. Alright, let's go.
Umpisahan na natin, mga bay, paghiwa, paghati itong isda natin na nahuli para sa ating gagawing daing. At pagkatapos nito, mga bay, hugasan natin ng mabuti. At hugasan ulit natin ng suka para mawala yung mga slimy. Alright, let's go.
Tapos ito, mga bay, paghugas, ilagay na natin yung ating mga pampasarap na ingredients para sa ating gawing daing. Ahos, luya, saka yung paminta, saka yung asin at seasoning. Saka natin ilagay itong ating daing na tirada. Alright? Thanks for watching, mga bay. Ayos.